Unang Mga Kronika, Kabanata labing apat. At si Hiram na hari sa Tiro ay nagsugo ng mga sugo kay David, at nagpadala ng mga puno ng sedro, at mga mananabas ng bato, at mga anluwagi, upang ipagtayo siya ng bahay. At nahalata ni David na itinatag siyang hari ng Panginoon sa Israel, sapagkat ang kanyang kaharian ay itinaas ng mataas dahil sa kanyang bayang Israel. At si David ay kumuha pa ng mga asawa sa Jerusalem. At si David ay nagkaanak pa ng mga anak na lalaki at mga babae. At ito ang mga pangalan ng mga naging anak niya sa Jerusalem: si Simoa, at si Sobab, si Nathan, at si Salomon, at si Ibhar, at si Elisua, at si Elipelet, at si Noga, at si Nepeg, at si Hapayas, at si Elisama, at si Beeliada, at si Elipelet. At nang mabalitaan ng mga Pilisteo na si David ay pinahiran ng langis na maging hari sa buong Israel, ay nagsiahon ang lahat ng Pilisteo upang hanapin si David. At nabalitaan ni David, at nilabas sila. Ang mga Pilisteo nga ay nagsidating at nanganamsam sa libis ng Rapaim. At si David ay sumangguni sa Diyos, na nagsasabi, Aahon ba ako laban sa mga Pilisteo? At iyo bang ibibigay sila sa aking kamay? At sinabi ng Panginoon sa kanya, Umahon ka, sapagkat aking ibibigay sila sa iyong kamay. Sa gayoy, nagsiahon sila sa Baal Perasim. At sinaktan sila ni David doon. At sinabi ni David, Nilansag ng Diyos ang aking mga kaaway na gaya ng bahan ng tubig. Kaya't kanilang tinawag ang pangalan ng dakong yaon na Baal Perasim. At kanilang iniwan doon ang kanilang mga Diyos. At nag-utos si David, at sinunog sa apoy ang mga yaon. At nanganamsam pa uli ang mga Pilisteo sa libis. At si David ay sumangguni uli sa Diyos. At sinabi ng Diyos sa kanya, Huwag kang aahong kasunod nila, lihisan mo sila, at pumaroon ka sa kanila sa tapat ng mga puno ng morales. At mangyayari, na pagka iyong narinig ang hugong ng lakad sa mga dulo ng mga puno ng morales, na ikaw nga ay lalabas sa pakikipagbaka.
Sapagkat ang Diyos ay yumaon sa unahan mo upang saktan ang hukbo ng mga Pilisteo. At ginawa ni David kung ano ang iniutos sa kanya ng Diyos. At kanilang sinaktan ang hukbo ng mga Pilisteo mula sa Gabaon hanggang sa Gezer. At ang kabantugan ni David ay lumaganap sa lahat ng lupain. At sinidlan ng Panginoon ng takot sa kanya ang lahat na bansa.